Lord, sana kunin mo na lang ako. Hindi ko na kaya.
Kasama natin ngayong umaga ay si Nanay Maria. Nanay Maria, ilang taon na ho kayo?
77.
77. Nanay Maria, ikwento niyo po sa amin, ano ho ang problema ninyo at napasugod kayo dito sa Face to Face?
Ang ikasabi ko, ma'am, yung anak ko nga dalawa, si Rosilda at saka si Virgie. Yun ang sakit sa kaloob-looban ko. Sa maliit pa sila, inaruga ko sila. Inarugaan ko sila, halos isubo ko. Hindi ko na lang ituloy kay ipakain sa kanila. Pero ngayon na matanda na ako, daw inapi-api na ako nila. Hanggang ngayon. Ma'am, aywan ko lang, ma'am, kung makayanan ko to, ma'am. Bakit ginanyan ako nila, ma'am?
Nanay Maria, ano hong ginawa sa inyo ng mga anak ninyo?
Ano, ma'am, yung doon ako sa kabila, magpunta ko doon kung may hiningiin ako sa kanila, makarinig pa ako ng salita na hindi maayos. Ang gusto ko na, ma'am, kung magbigay kayo, magbigay, walang padala nga salita na hindi maayos.
Paano kayo kumakain?
May ano ako, yung kapitbahay, may kapitbahay ako. Pag magutom na ako, magpunta ako doon, manghingi ako sa kanya, binigyan ako niya ng ano, yung pagkain, ulam, at saka kape.
Eh kung pinalayas kayo, Nanay, saan kayo nakatira ngayon? Diyan sa kaibigan nyo?
Hindi, yung may isa naman ako na anak, minsan doon ako. Pag magalit naman, lalayas na naman ako. Sabi ko pa nga ni sa sarili ko, mabuti pa mamatay na lang ako na hindi ako
Maging pabigat.
hindi ako magpabigat sa kanila.
Okay. Siya ang sinasabing anak na malupit umano sa nanay niya. Totoo ba ito, Roselda? Pasok!
Aling Roselda, totoo bang pinagmamalupitan ninyo ang inyong nanay?
Inaruga ko yung nanay ko, kaso nga po yung pag pinakain namin siya, ayaw niyang kumain, namimili siya ng ulam na lalagay namin sa dami kong anak na pinapakain. Siyempre hindi ko maano yung gusto niya.
Totoo ba yan, Aling Maria?
Hindi naman, ma'am. Bakit? Hindi ba na ako magkain kahit gulay kung wala lang masama na salita na marinig ko?
Kasi daw pag pinakakain ninyo ay may sinasabi pa kayong hindi magandang pananalita, eh mahirap talagang kumain.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Aling Roselda.
Hindi po totoo yan, ma'am. Nagsinungaling po yung nanay ko, ma'am.
Hindi ako sinungaling.
Hindi po to. Hindi po, nay. Hindi kita yung pinag-aanuhan, nay.
Aling Roselda.
Masakit naman sa akin, ginanyan ko yung nanay ko, pero may masama din po ako ng loob sa kanya. Simula po nung 9 years old pa lang po ako, sinasaktan nila po kami. Yung pamalo ng nanay ko, bayabas, saka yung kawayan. Tapos yung isang kapatid ko po, pumasok sa ilalim ng bahay namin, parang lang siya mapapalo ng nanay ko.
Aling Roselda, sa akin po nanonood ang nanay ko ngayon ha. Bali-bali ho yung hawakan ng walis tingting, <laughs> walis tambo ah. Dahil po ang kanilang generation ay talagang namamalo. Tapos nadala pa natin yan ha ng konti. Si Daniel at saka yung pangalawa kong anak si Carlito ay napapalo ko. Hanggang sa nawala. Nung mga bata sila, palo!
So, ma'am,
Kasi nadala namin yon. Namamalo ka rin ng anak.
hindi ko po pinaranas sa mga anak ko yung naranasan namin sa nanay ko po, ma'am.
O, di mabuti kung ganon, 'di ba? Pero hindi kasalanan ng Nanay Maria mo kung paano sila because yung generation nila, ibig sabihin yung panahon nila na yon, ay yun ang talagang pamamaraan ng pagdidisiplina.
Hindi po ako nagsasalita po sa kanya po. Hindi ako nagsasalita kay nanay na masama. Nagsisinungaling yung nanay ko.
Ikaw ang sinungaling.
Hindi yung totoo, nay.
Ikaw ang sinungaling.
Oo. Ikaw ba ay pinalayas mo daw ang nanay mo, Ate Roselda?
Nung time po na naan na po ako, sa parang naramdaman ko sa kanya na ayaw niyang kumain. Tapos ayaw kong kumain, walang ulam. Gaganyan yung nanay ko. Siyempre sa hirap namin, isa lang po yung nagtrabaho sa amin, ma'am. Yung asawa ko lang, ma'am.
Eh, pero magulang mo yan eh. Yung mga aso, kinukupkop natin, kaalakas-lakas kumain ng mga yun.
'Diba? Aling Roselda, totoo bang kayo po ay napilitan na lang alagaan ang nanay niyo?
Opo.
Bakit kayo napipilitan lang?
Mahal ko pa rin yung nanay ko po kahit papaano.
Eh pero ba't kayo napipilitan na alagaan?
Kahit
Ilan ba kayo magkakapatid?
5 po.
Kamusta yung mga ibang mong kapatid?
Nandun po sa Novaliches yung isa.
Bakit hindi sila, ba't ang nanay mo hindi malapit doon?
Ayaw rin niya doon.
Sila naman ay awang-awa sa dinaranas ni Nanay Maria. John Mark at Virginia, pasok. Aling Virginia at John Mark, sino ang gusto man sa inyong magsumagot nitong tanong ko? Paano ba talaga tratuhin si Nanay Maria ng kanyang mga anak? John Mark.
Ano po kasi po ma'am eh. Yung pinapadala ko pong pera kay na Lola Maria po, si Tita Dadang po yung pinapadala ko, tapos kalahati lang po napupunta kay Lola Maria.
And ayon sa research, si Nanay ay may pensyon sa barangay. Tapos, binabawasan daw ito ni Roselda. Totoo ba, Roselda?
Opo, ma'am, totoo po yan, ma'am. Dahil para makabili kami ng pagkain niya, ma'am.
Magkano ang pensyon sa barangay ni Nanay Maria?
3,000 lang, ma'am.
Ha?
3,000.
3,000 a month. Okay, so bakit umaabot ka sa pagkagutom kung meron ka namang 3,000? Naglalabada ka pa rin daw, nanay.
Naglabada ako, ma'am, pero kunti lang ang sahod ko kasi matanda na ako, hindi ko na kaya ang marami. At saka pagka ano, 100 lang.
Magkano kinikita mo bawat labada? Pero wala na hong 100 ngayon ng pagpapalaba. Kung sino man yung nagpapalaba sa'yo ng 100, ay nagtitake advantage yan sa inyo. Oo, labhan mo na lang yan. Kung konti lang yan, baka kaya mo na kaysa palaban nyo pa sa matanda. Yung 100 pesos mo, Nay, anong ginagastos mo doon pag nakukuha mo?
Kunin pa nga niya, ma'am.
Isa pang anak na galit din sa kanyang nanay. Virgie, pasok. Bakit galit ka sa nanay mo rin, Ate Virgie?
Nung ano pa rin po kasi kami, ma'am, malupit kasi po yan.
Talagang may sama ng loob po ako sa kanya. Hindi na kami makapag-aral dahil kahit papel hindi kami mabibilhan.
Ate Virgie, ang pinag-uusapan po natin ay noon. Hindi, natitiis niyo bang makita ang nanay niyo na ganyan na katanda at hanggang ngayon ay nagagalit pa rin kayo?
Malupit po kasi yan. Kunting ano lang po, sasabihin niya sa amin, isumbat po yung buhay namin na ano. Sabi kahit ilang sakong pera, hindi niyo matutumbasan yung pag-alaga niya sa amin.
Ay, totoo naman po.
Oo nga po, ma'am. Pero dapat hindi po siya ganun. Pag kunting may kasalanan po kami, minamaldisyon niya yung mga anak ko. Lahat kami magkapatid.
Sinungaling kayo. Lahat kayo sinungaling.
Bata pa lang ako, may sama na talaga ako ng loob sa kanya, ma'am.
Kahit nga ni manghingi ako sa iyo ng kape, marami ka pang salita.
Kahit wala po kaming maibigay sa'yo, wala kaming maibigay. Alam mong marami rin akong anak, wala akong trabaho.
Sinungaling ka. Sinungaling ka, Beng. Sinungaling ka. Pero, Beng, kung ako ang makapera, Beng, hindi ko kayo sinamutan.
Hindi.
Kung ako, ikaw ang maano ko, ikaw ang dalhin ko.
Ate Virgie, kung napapanood doon ng mga anak niyo ito ngayon at ganyan ang trato niyo sa nanay niyo, kasi hindi ho kayo nagiging masaya, Ate Virgie, dahil may kimkim kayong galit sa nanay niyo eh.
Alam naman po ng mga anak ko yan, ma'am, kung ano yung ginawa din sa akin nung bata pa ako.
Kahit gaano kasama ang mga nanay natin, hindi natin sila pwedeng itakwil o magtanim tayo ng galit sa mga nanay natin dahil aabutin mo ang katakot-takot na kamalasan.
May tanong lang ako kay Roselda, Ate Roselda at Ate Virgin. Hindi naman kayo haharap dito na wala kayong ipapaliwanag para at least kaya nga tayo dito para maayos. Wala na ba po ba kayo ikukwento na maaring maintindihan namin kayo? Dahil siyempre, umarap kayo dito dahil alam nyo na kahit paano maiintindihan namin kayo. Baka nang
Kasi gusto niya po kami, ma'am, na pag pinagtatrabaho na kami lahat para may pera po siya. Kaya kami pinagtrabaho. 12 years old pa lang po ako, ma'am, nandito na ako sa Manila.
Kaya hindi ko, yung ano sama ng loob, pinagtatrabaho nila kami.
Sinungaling kayo lahat, kasinungalingan nyo.
Totoo yun. Totoo yun.
Kasinungalingan nyo. Ano nyo yun, yung kagustuhan nyo na magpunta dito sa Manila. Pagka ngayon, ganyan ninyo ako.
Ang tagal ko ring nagalit sa nanay ko. Pero nung araw na pinatawad ko siya, bumuhos ang blessing. Oo. Diba? Hindi ko kasalanan na na-experience ko lahat ito. Hindi yan. Dahil totoo yan. Kahit gaano kasama mga magulang natin, magtataka ka na lang nga minsan eh. Pero, siguro kaya hanggang ngayon malulungkot ang iba dahil di nagpapatawad. Sa tingin niyo ba, Ate Virgie, ano ang pwedeng gawin ng nanay niyo para mapatawad niyo siya?
Maging mabait lang po siya sa amin ngayon, ma'am.
Masabi ko lang, ma'am, uuwi ako sa probinsya, ma'am.
Mas maganda. Pauwiin kita. Pahatid kita sa probinsya. At bibigyan kita ng maliit na tindahan doon. Oo. Aalamin natin. Pati ospital mo hanggang kailan mo gusto pagdating ng araw, hanggang kailan mo gustong mabuhay, sagot ko na.